Hello MayWards! Welcome back again to our YouTube channel. So for today's video guys, it's ito na nga po guys, February twenty, ang hinihintay po ng mga fans po ng ating MAYMAY Entrata at fans po ng MayWards na kung saan ipapalabas na po sa lahat po ng social media ang bagong music video po ng ating Miss MAYMAY Entrata ay walang iba kundi ang Paradise. Ang Paradise guys ay isang uh, uh, bagong album po na inilabas po mula po sa Star Record, mula po kay Miss MAYMAY Entrata. Very excited po lahat ng kanyang mga fans at uh, mapapanood po natin guys, trailer pa lang na kanyang music video na Paradise ay talagang ibang-iba talaga ang ating mapapanood na si MAYMAY Entrata. At ito na nga guys ay pinakita na nga sa lahat po ng social media ang, ang bagong uh, music video ng Paradise, ang uh, album po, ang bagong album po sa nag-iisang Ama Kabugra Queen na si Miss MAYMAY. Ito talaga naman guys, inaabangan po ito ng kanyang mga fans dahil nga nananabik na silang panoorin ang bagong music video ni Miss MAYMAY Entrata. Ito na nga po guys ang regalo ni MAYMAY Entrata sa pagpasok ng year two thousand twenty-five, ang bagong music video ni MAYMAY na masasabi ko lang, it's napakaganda talaga ang music video na ito. Ito po guys ay kakaiba ng music video na ginawa po ni Miss MAYMAY Entrata sa kanyang uh, uh, album o sa kanyang kanta ay talagang mapapawaw ka lang talaga at masasabi mo talaga na, nag na nag-mature na nga ang ating Miss MAYMAY Entrata. Ito po guys ang unang pagkakataon na gumawa po ng music video. Ito po guys ang unang pagkakataon na gumawa po ng music video ang ating Miss MAYMAY Entrata na may kasama po siyang lalaki na isang foreigner na talagang masasabi mong wow, napakaganda ng ating MAYMAY Entrata dahil nga sa tema ng kanyang music video ay meron pong apple at meron pong kasamang ahas. Kaya naman guys, masasabi natin na talagang kakaiba ang music video na ito sa iba pong nagawa ni MAYMAY Entrata ng kanyang music video. Ito guys is kakaiba at talagang masasabi mo lang napakaganda talaga ng pag napakaganda talaga ng paggawa ng music video na ito.
It's kakaibang Miss Maymay Entrata po ang ating mapanood dito sa bago niyang music video. Ito guys is nakalabas na po guys sa YouTube at saka sa kanyang Facebook at sa kanyang uh, Instagram. Hindi po natin pwedeng ipalabas dito guys sa ating YouTube channel ang buong music video po ng ating Miss Maymay Entrata. Baka, baka po tayo ma-strike or maka-copyright. Kaya naman guys, puntahan nyo lang guys ang kanyang uh, uh, YouTube channel at ang kanyang Instagram. Nandun po yan guys, ipinalabas na po ni Miss Maymay Entrata ngayong gabi. Yan lang po guys sa aking updates at maraming salamat po sa inyong lahat.